Sa bandang dulo ng laro nitong Warriors versus Memphis play-in game mga idol, may kapansin-pansin na tawag yung mga ref. Ito po yung una. Nung nag-drive si Jimmy, sabay sinalubong siya nung dambuhalang si Edey, na-realize siguro niya na hindi niya kakayanin to gawa nung seven three or seven four big man din yan at naka-outstretch po ang arms niya. Tapal kung tapal ang mangyayari dyan mga idol. That's why sa huling segundo po ay nagbago ang isip ni Butler at napa-emergency pass kaso hindi po sa kakampi niya. And ito na po yung unang questionable na tawag. One-on-one na si Pippen at Podziemski dito sa transition kung saan yung mukhang magandang chase down tapal ay tinawagan ng foul ng mga ref. Napasabi na lang si Pods ng what? And sa replay po makikita natin kasi si Pippen na pwede na talagang i-lay up to ng diretso. Though ayun nga, nararamdaman niyang andyan si Podziemski so binitin niya na lang at imbis na rektang bitbit ay hinawakan muli niya yung bola ng dalawang kamay para nga makapaglambitin siya sa ere ng mas matagal. Hindi ko po talaga makita kung saan yung foul dito. Diyan ba sa paa? Mukhang hindi naman. Tsaka hindi naman mukhang natural yung postura ng mga paa ni Pippen para i-warrant na ginugulo ni Podziemski yung airspace niya sa siko. Parang hindi naman din eh. Kasi naibaba naman din po ni Pods kagad yon. Sabi nga ni Reggie Miller, pwede daw sa wrist. Pero bola naman din to kagad muna bago ang kahit anumang contact na iba, kung meron man. Kayo na yung manghusga mga idol, foul ba yan? Kasi sa paningin ko talaga ay hindi. Actually, bago nun ay meron pa eh. Itong foul ni Draymond. Limang fouls na po si Green sa mga oras na ito at with less than a minute left in the game, for sure po ay aware si Draymond na malapit na siyang graduate. Isang foul na lang, kaya nung hinaharas niya si Desmond Bane dito, aware siya na hindi niya dapat i-foul to ng basta-basta lang. Aware enough din na tinaas niya na kagad yung mga kamay niya para ipakita sa ref na hindi po siya nanunulak. Tapos ano po yung hatol ni ref? Tignan natin, nanulak daw. Though may contact naman po talaga yung dalawang to, eh masasabi kong incidental lang. Yan yung tipong hindi mo naman maiiwasan kasi nga nag-aagawan kayo sa bola eh. Siguro hindi nga siya nanulak gamit yung kamay niya pero dito sa puwet niya eh baka may tulak din. Alam niyo naman si Green, magulang naman talaga yan. Baka yun din po yung napansin ng referee yung sa may puwet niya banda. Pero yan nga po, foul ang tinawag ni ref Josh Steven. Tama lang ba to mga idol? Meron pa yung isa, yung kay Looney naman. Abangis din talaga si Edey dito sa ilalim gawa nung unlucky rin talaga nito. So napa-floater si Steph para hindi niya matapal din. Ayan, ano yung makikita nyo dyan mga idol? All I see is dalawang big man na sumusubok kumuha ng rebound. And even si Edey nga mga idol, parang wala nga siyang naramdaman na finaul siya bagkos ay nakipag-agawan pa rin sa bola. Nagkapito na lang nung bumagsak si Moody na aakalain mong siya pa ang na-foul pero nung pumasok sa frame itong si Josh Steven, tumuro siya sa kabila. Memphis ball pero penalty na ang Warriors. Again, sa replay makikita po natin na rumrebound lang ang dalawa. Probably ito ang tinawagan. Nahampas po ni Looney itong braso ni Edey, so masasabi mo rin na may katuwiran ang ref sa tawag nila na iyan. Pero yung ref na tumawag ay yung malayo sa play, hindi itong nasa ilalim. Tapos late call pa. Though yun nga, Foul is foul. Nakabase na lang din yan sa tumatawag. Agree ba kayo mga idol? Actually, kahit nga po may mga hindi magagandang tawag ang refs kontra sa Dubs, eh nanalo pa rin ang Dubs thanks din syempre sa heroics ni Steph noong fourth quarter at basically yung pagbuhat din po ni Jimmy sa laro na ito. Ganda ng action nila na pinapaangat talaga nila si E D para hindi niya na magamit yung laki niya sa kanyang advantage. At buhat din nito, gumugulo ang depensa ng Memphis leading sa open na tres na ito. Ganda rin ng pagiging on the same page ng tatlong to. Dito pa lang pababa, alam na po nila yung gagawin nila. Si Draymond, sinasabihan na si Podziemski na umalis dito sa kaliwa kasi dito nga po papunta ang play. Ang setup po kasi niyan ay may pick si Steph kay Jimmy. Inverted pick and roll po ito na magmumukhang setup para maka-atake si Butler at siya yung i-score. I mean, pwede naman din nila gawin yon na si Jimmy talaga yung i-score at nakakawala rin siya sa depensa, pero misdirection play pala ito na pinamukha lang nilang si Jimmy ang aatake para mahigop yung mabagal na big sa loob. Once mangyari yan, instant kick out sa open na si Green. Tapos papunta na rin pala si Steph dyan to receive the handoff. Naging pain lang si Jimmy pero kay Steph talaga yung play. Napakaganda mga idol, hindi pa sila nakakatawid, alam na nilang gagawin nila yan at ginawa po nila to into perfection. To be fair nga po, baka sabihin nyo bias tayo sa Warriors eh, pero may mga ibang pabor na tawag din naman sa Dubs tulad ng mga free throws nila na kay Butler alone eh nagkaroon siya ng eighteen attempts this game. Pero hindi na po muna tayo pupunta doon kasi naging agresibo lang naman din si Butler sa mga atake niya. Tsaka kahit tignan po natin sa replay yung mga pinag-usapan natin, alam mong bad calls po talaga yon at mga crucial moments pa ng laro. At kung may challenge lang sana ang Warriors, malamang na overturn yung iba dyan. Hindi ba? Kaya kahit na gano'n, nanaig pa rin ang Warriors thanks sa star duo nila na bumuhat this game. Official na nga po na makakalaban ng Dubs ang Rockets sa first round ng playoffs. Kaya ano po masasabi nyo sa play-in game nila na ito? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Siyempre mga idol, as promised, ito na po yung announcement natin para sa winner ng ating sapatos giveaway. Nandito po tayo ngayon sa YouTube Random Comment Picker by pick a winner dot co and ipipaste na po natin yung link ng video kung saan dapat kayong mag-comment. Ayan. Pinutin natin yung fetch. And dito na po natin isa-select yung sa mechanics natin. Bale, keyword filter. And yung ilalagay po natin dito ay yung salitang Merry, as in Merry Christmas. Kasama nga po yun sa ating mechanics. Then syempre hindi na natin ilalagay yung word na size kasi iba-iba yan eh. Pwedeng S Z lang yung comment ng iba, pwedeng S I Z E, so pwedeng iba-iba yon. Pag ditong Merry, yan lang naman talaga yun eh. Pag sinabi mong Merry Christmas, di ba? Kaya dapat ay sinusunod po natin yung mechanics. Yung iba namang comments na babasa ko, walang Merry Christmas, eh di kulang yun. Hindi nyo sinunod yung mechanics. So next time ay sundin nyo talaga dapat. And pindutin na natin yung continue. Ayan, naglo-loading na po ang mga comments. So according po dito, meron pong two hundred twenty na tamang comments and sila po yung pwedeng manalo. Kaya po tayo gumamit ng ganitong website, no? Para syempre hindi sabihin na bias tayo tapos namimili ng panalo. Ito, bahala ka na. Kaya pipiliin na po natin kung sino yung panalo.
Ayan, si at Selwyn Banghal three five eight, size eight point five belated Merry Christmas sabi niya. So, kasize ko yan si Idol. P M mo ko bro para malaman natin kung paano mo makukuha ang iyong premyo. Then, hindi pa po tayo tapos mga idol, meron pa po tayong consolation prize. Meron pa po kasi tayong t-shirt na binabenta natin dati. Yun, magpapa-giveaway tayo ng isa. Size large po ito. So, nag-iisa na nga lang po ito kung maliit ka man or malaki ka man. Iisang size lang po talaga yung natitira. And ito po yung ating consolation prize winner, si ayan, Jovan de Guzman dash six C E. Size eight naman siya. Merry Christmas yun yung comment niya. Bali, ang napanalunan mo po dito ay yung t-shirt po natin. P M nyo lang po yung ating Facebook page para malaman natin kung paano nyo makukuha ang inyong premyo. And sa iba naman po na sumali, pasensya na at hindi po talaga tayo lahat mananalo. Meron pa naman sa susunod. Malay nyo, mas maganda na yon. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.